Isang babae ang nagbabayo ng palay. Ang pagbabayo ng palay ay isang tradisyonal at makalumang paraan upang gawing palay ang bigas. Madalas ay ganito ang ginagawang paraan sa halip na magpagiling sa mga kanayunan noon, pero ngayon ay bibihira na lang ang gumagawa nito simula nang mauso ang cellphone. Ang babaeng nagbabayo ay si Meta, isang ulirang asawa, pero teka, mukhang napasarap yata sa pagbabayo si Meta, purong bigas na ito eh, madudurog na ito. Sa kanilang bakuran ay may isang puno ng mangga. Ang punong ito ay masipag mamunga at wala namang kakaiba sa punong mangga na ito. Pero, pero dito ay may kababalaghang nangyayari. Sa likod nito ay mayroong ding nagbabayo pero kakaiba sa ginagawang pagbabayo ni Meta. Pero agad nilang tinapos ang kanilang ginagawa. Ang babae ay si Carmina, kapatid ni Meta, dahil baka hanapin ito ng kanyang ate. Nagdahilan na lang siya kung bakit natagalan siyang makabalik mula sa kanilang bukirin sa kanilang ama. Dumating na rin ang asawa ni Meta na si Daniel mula sa pangangahoy. Inabutan nito si Meta na patuloy pa rin sa pagbayo kahit panay bigas na ang kanyang binabayo. Pero, pero teka lang, playback muna tayo. Ito rin palang si Daniel ang lalaking kasama kanina ng kapatid niya sa likod ng punong mangga. Naluko na, tinutuhog niya pala ang magkapatid na parang barbecue. Agad nagyaya si Daniel sa loob ng bahay, para doon naman magbayo, at para hindi mahalata ang ginawa nila ni Carmina. Pero hindi naman niya tinuloy, dahil napagod daw siya, napagod daw siya sa pangangahoy. Habang si Carmina naman ay sumisilip sa kanila. Ang mag-asawa ay lilipat ng Maynila upang doon ay magsimula ng panibagong buhay. Sumama rin sa kanila si Carmina upang maghanap din ng trabaho, at upang ipagpatuloy din ang bawal na relasyon nila ni Daniel.